Sa taong 2073, naging pandaigdigang krisis ang sobrang paglobo ng populasyon dahilan upang magutom ang karamihan ng tao sa mundo. Gumawa ang mga siyentipiko ng genetically modified na palay upang labanan ang kakulangan sa pagkain, subalit nagdulot lang ito ng mas malaki pang problema sapagkat tumaas ang bilang ng mga babae na nanganganak ng maramihan kagaya ng twins at triplets. Ang sikat at iginagalang na political activist na si Dr. Cayman ay nag-udyok sa pamahalaan na magtayo ng Child Allocation Bureau, isang institusyon na mahigpit na magpapatupad ng One-Child Policy sa bawat pamilya. Ginawa nilang mandato na ang lahat ng mamamayan ay dapat magsuot ng identity bracelet na ibinigay ng Bureau. Nagtayo sila ng iba't ibang checkpoint sa mga lungsod, at sa pamamagitan ng pag-scan ng bracelet ay matutukoy nila kung ang isang tao ay merong kapatid. Sakaling matuklasan na meron siyang kapatid ay kukunin ng mga pulis ang bata at ilalagay sa cryo chamber kung saan sila ay i-freeze at gigisingin lang muli kapag nalutas na ang krisis ng mundo. Isang araw, ang anak ng matandang si Terence ay nagluwal ng septuplet o pitong anak na kambal, subalit sa kasawiang palad ay hindi pinalad ang ina at namatay ito. Plano ni Terence na itago ang pitong kambal sa mga autoridad at binigyan niya ang bawat isa sa kanila ng mga pangalan na naaayon sa bawat araw ng linggo. Sinasanay silang lahat ng kanilang lolo na magpanggap bilang si Karen Setman at bawat isa sa magkakapatid ay pinapayagang lumabas sa partikular na araw na nakapangalan sa kanila, katulad ni Sunday na lumalabas tuwing Linggo at si Monday tuwing Lunes, habang nakadisguise sa katauhan ni Karen. Tuwing pag-uwi nila ay ibinabahagi ng mga bata ang naging karanasan nila sa kanilang mga kapatid. Mahalaga itong malaman ng susunod na lalabas para maipatuloy niya ang pagpanggap bilang si Karen. Nilagyan ni Terence ang lahat ng mga electronic bracelets na hinak niya para ma-recognize sila bilang si Karen Setman. Bukod pa rito ay gumawa din si Terence ng hideout na magagamit nila sakaling merong bibisita sa kanilang apartment. Isang araw ng Sabado, dadalo si Saturday sa ballet recital, subalit nagpasya ang suwail na si Thursday na lumabas para mag-skating. Nang hapong yun, nag-alala si Terence dahil hindi pa bumabalik si Thursday, at nang maglaon ay biglang may kumatok sa kanilang pinto, kaya dali-daling nagtago ang mga bata sa kanilang hideout. Agad kumuha ng baril si Terence at pagbukas niya ng pinto ay nakita niya si Thursday na umiiyak sapagkat naputulan ito ng daliri mula sa pagka-aksidente sa skateboard. At dahil kinakailangan nilang lahat na maging magkapareha ay nagpasya si Terence na putulin ang daliri ng iba pang mga bata. Makalipas ang ilang taon ay pumanaw na ang kanilang lolo at bawat isa sa magkakapatid ay lumaki na magkakaiba ang katangian at anyo. Dahil iba't iba ang kanilang mga hitsura ay gumagamit sila ng mga peluka at makeup para itago ang kanilang natatanging anyo. Isang araw ng Lunes ay pagkakataon ni Monday na lumabas, ngunit nababalisa siya dahil schedule ngayon para sa mahalagang presentation ni Karen Sethman at nakasalalay dito ang kanilang promosyon. Habang papunta ng opisina ay napadaan si Monday sa isang security checkpoint kung saan ay sinuri siya ni Adrian, isang agent mula sa Child Allocation Bureau o CAB.
Pagkatapos i-check ang kanyang identity ay saglit na nagkausap ang dalawa. Sa opisina ay nakasabay ni Monday si Jerry sa elevator, ang kanyang katunggali para sa promosyon. Giit ni Jerry na alam niya ang sekreto nito at nagbanta siyang gagamitin niya ito bilang pang-blackmail sa kanya. Nang gabing yun ay hindi umuwi si Monday. Sinubukan nilang tukuyin ang kanyang lokasyon gamit ang GPS ng kanyang bracelet, ngunit nabigo silang i-trace ito. Nag-aalala ang magkapatid na baka meron ng masamang nangyari sa kanya. Kinabukasan, pumasok sa trabaho si Tuesday at sinikap niyang kumilos ng normal. Nalaman niya na nakuha ni Monday ang promosyon at nagkita sila ni Jerry sa bar kagabi pagkatapos ng trabaho. Bago pa niya maipatuloy ang kanyang investigasyon ay dinampot siya ng mga agent ng CAB at naputol ang komunikasyon niya sa kanyang mga kapatid. Sa loob ng CAB facility ay nakita ni Adrian si Tuesday na dinadala sa isang silid kung saan ay nakausap nito si Dr. Cayman. Ibinunyag ng doktora na alam nilang merong mga kapatid si Tuesday at ang limang natitira ay nandoon pa ngayon sa kanilang apartment. Pagkatapos ay kinuha ng CAB agent na si Joe ang dalaga at tinutukan ito ng kutsilyo. Samantala sa apartment, nagsimulang magpanik ang limang natitirang magkapatid at ilang sandali pa ay dumating ang mga CAB agents at gamit ang mata ni Karen ay nagawa nilang makapasok sa pinto. Nang matagpuan nila ang hideout ng mga dalaga ay nakipaglaban ang magkakapatid at nagawa nilang matalo ang mga agents. Subalit sa kasawiang palad ay nabaril si Sunday at namatay, dahilan upang umiyak at mabahala ang natitirang apat na magkakapatid. Nalaman ni Friday na ang mata na ginamit ng mga agents ay mula kay Tuesday at hinala nila na may kinalaman dito si Jerry. Pinuntahan ni Wednesday si Jerry, ngunit giit nito na wala siyang ideya sa pitong magkakapatid na nagpapanggap bilang si Karen. Ang alam lang niya ay nagbayad si Karen ng malaking halaga ng pera kay Dr. Cayman na sa tingin niya ay suhol upang masecure nito ang promosyon. Ilang sandali lang ay biglang binaril si Jerry ng isang CAB sniper. Nagmadaling tumakas si Wednesday, subalit na corner siya ng agent na si Joe at binaril. Sa apartment, si Saturday, Friday at Thursday na lang ang natitira sa magkakapatid. Nang may biglang kumatok sa labas ay mabilis na nagtago ang dalawa at si Saturday ang sumagot sa pinto. Ito ay si Adrian at sinubukan itong makipag-flirt sa dalaga, subalit hindi siya kilala ni Saturday. Nang maglaon ay napagtanto niya na si Adrian ay may relasyon pala sa isa sa kanyang mga kapatid. Nang imbitahan siya ni Adrian na sumama sa kanyang apartment ay pinuntahan ni Saturday ang kanyang mga kapatid para talakayin kung ano ang kanilang gagawin. Pinayuhan siya ni Thursday na sumama sa lalaki sapagkat siya ay isang CAB agent at marahil ay meron siyang makukuhang impormasyon tungkol kay Monday. Tinuruan siya ni Friday kung paano isync ang kanyang bracelet kay Adrian para mahack nila ang server ng CAB. Sa huli ay pumayag si Saturday na sumama kay Adrian sa kanyang apartment at doon ay nalaman niya na ang karelasyon ng agent ay ang kapatid nilang si Monday. Nang maglaon ay nagpa-araro siya sa boyfriend ng kanyang kapatid at habang busy ito sa pagkain ng kifi ay palihim na sinync ni Saturday ang kanilang mga bracelet. Nang ma-access nila ang server ng CAB ay nalaman nilang nakakulong sa isang selda si Monday. Pagkaalis ni Adrian ay ipinaalam kaagad ni Saturday sa kanyang mga kapatid ang kanyang mga nalaman, subalit biglang lumitaw ang mga CAB agent sa kanyang likod at pinatay siya. Di nagtagal ay ni-raid muli ang kanilang apartment sa pangunguna ni Joe.
Sinakripisyo ni Friday ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpapasabog ng apartment upang makatakas si Thursday at mailigtas nito si Monday. Sa ngayon ay dalawa na lang sa septuplet ang natitira. Pagkatapos malaman ng tungkol sa pagsabog ay nagmadali si Adrian na puntahan ang apartment ni Karen. Biglang lumabas si Thursday na may hawak na kutsilyo, galit na galit sapagkat iniisip niyang si Adrian ang nag-report sa kanila. Gayunpaman, giit ng agent na hindi niya alam na merong mga kakambal ang kanyang nobya. Nalaman ni Adrian na ang Karen na kilala niya ay si Monday, at dahil mahal na mahal niya ito ay tutulungan niya si Thursday na makapasok sa CAB upang iligtas ang kanyang kapatid. Ipinasok ni Adrian si Thursday sa loob ng headquarters sa pamamagitan ng isang body bag. Dinala niya ito sa cryosleep room kung saan ay lihim nitong ni-record ang isang bata na sumasailalim sa cryofreezing, ngunit sa halip na i-freeze ang bata ay sinunog ito. Nang si Thursday na ang isasalang ay sinipa niya ang staff, dahilan upang ito ang masunog sa chamber. Nang maglaon ay nahanap nila ang selda ni Monday, subalit natuklasan nila na ang nakakulong pala dito ay si Tuesday, na ngayon ay isa na lang ang mata. Pinuntahan nina Adrian at Tuesday ang server room upang i-hack ang fundraising event ni Dr. Cayman, samantalang si Thursday ay pumunta sa hall upang hanapin si Monday. Nang maglaon ay nagkita sila sa banyo at lumalabas na hindi pala sinaktan ang kanyang kapatid. Dahil gusto niya na maging ang natatanging Karen ay pinagtaksilan ni Monday ang kanyang mga kapatid at inireport sila kay Dr. Cayman. Bukod dito ay nagbigay din siya ng malaking halaga ng pera sa doktora bilang suhol. Nag-away ang dalawang magkapatid sa banyo na humantong sa aksidenteng pagbaril ni Thursday sa traidor niyang kambal. Pagkatapos ay nagpanggap siya bilang si Monday at dumalo sa fundraising event. Makalipas ang ilang sandali ay nahack ni Tuesday ang live feed at nanghilakbot ang mga tao matapos makita ang video ng pagsunog sa bata na inilagay sa cryo chamber. Sa sandaling yun ay napagtanto ni Dr. Cayman na nagpapanggap si Thursday kaya galit niya itong kinumpronta at sinakal. Lumabas ang lubhang sugatan na si Monday at itinutok ang baril sa dalawa. Sa pag-aakalang babarilin nito si Dr. Cayman ay pinaputukan siya ni Joe at ilang sandali lang ay binaril naman ni Adrian si Joe bilang paghiganti. Habang nagkakagulo ang mga tao ay ibinunyag ni Monday sa kanyang kapatid na ipinagkanulo niya sila sapagkat siya ay buntis sa anak ni Adrian at ito ay kambal. Ibig sabihin nito ay kukunin ng bureau ang isa sa kanyang mga anak at upang protektahan sila ay nakipagkasundo siya kay Dr. Cayman. Binayaran niya ang doktora at pagkatapos ay ibinigay niya rito ang lokasyon ng kanyang anim na kapatid. Sinubukang iligtas ni Adrian si Monday, subalit hindi nagtagal ay binawian din ito ng buhay. Sa huli ay tinanggal ang one-child policy ni Dr. Cayman at pagkatapos ay pinatawan siya ng parusang kamatayan. Samantala, ang dalawang anak na kambal ni Monday ay nakaligtas at inaalagaan sa isang nursing facility kasama ang marami pang mga sanggol na ngayon ay may kalayaan ng mabuhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.